Kahulugan ng paglilinis sa panaginip. Ang panaginip ng paglilinis ng isang bagay tulad ng isang bahagi ng bahay ay kumakatawan sa paglilinis ng kaluluwa. Sa pangkalahatan, ang paglilinis ng mga bagay ay nagpapakita na inaalis mo ang masasamang bagay. Ang mga panaginip tungkol sa kalinisan ay kadalasan nauugnay din sa mga sandali na tutulong sa iyo na makilala ang iyong sarili. Naranasan mo na bang maglinis ng panaginip? Maraming tao ang naniniwala na ito ay sumisimbolo sa pangangailangan ayusin ang buhay ng isang tao, kapwa sa pisikal at emosyonal. Ito ay maaaring magpahiwatig na dapat mong iwaksi ang iyong paligid o ilabas ang mga negatibong emosyon. Itinuturing ito ng ilang bilang isang paraan upang malampasan ang mga nakaraang pagkakamali at tumuon sa isang mas maliwanag na hinaharap. Ano nga bang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa paglilinis? Mula sa pinakakaraniwang mga kahulugan, dapat pag-aralan ng isa ang mga panaginip sa kanilang konteksto. Sa interpretasyong ito, mauunawaan mo kung ano ang sinasabi sa iyo ng panaginip na ito. Ang kahulugan ng panaginip ng na linisin ng isang bagay ay senyales na kailangan mong putulin ang bahagi ng iyong buhay upang maipagpatuloy ang iyong isip. Makakatulong ito kung palagi kang mananatiling tiwala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng iyong bahay. Ang panaginip na maglinis ng bahay ay nangangahulugan naghahanap ka ng balita para sa iyong buhay at magagandang bagay. Ito na ang tamang oras para magsimula ng mga bagong kurso at takdang aralin at isagawa ang alam mo na. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na ang panahon para tanggalin ang mga bagay na nagbubuklod sa iyo, lalo na ang nakaraan na hindi na bahagi ng iyong buhay. Para makakuha ng magandang balita, kailangan mong iwanan ang ilang bagay, alisin ang masamang damdamin at nakalalasong gawi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng bintana. Ang panaginip ng paglilinis ng bintana ay sumisimbolo sa pagiging sensitibo sa mga panlabas na bagay. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na ikaw ay napaka-vulnerable at naiimpluwensyahan ka ng mga tao sa mga nakakapinsalang paraan. Sa kasong ito, ang panaginip ay dumating bilang isang babala upang gawin kang mas maingat sa kung sino ang iyong nauugnay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng mga bagay. Ang panaginip ng paglilinis ng mga bagay ay nangangahulugan na kailangan mong baguhin ang iyong buhay. Higit pa riyan, kailangan mong gumawa kaagad ng mga pagbabago. Ang isang bagay sa iyong buhay ay hindi gumagana ng tama at kailangan mo ng mabilis na mga pagbabago upang maiwasan ang higit pang masamang epekto. Ang panaginip ng paglilinis ng mga bagay ay maaari ring ipakita na kailangan mong ibahagi ang iyong isip sa isang tao, lalo na tungkol sa pasanin sa iyong buhay. Kung itatago mo ang isang bagay sa iyong ulo, maaari kang ma-stress.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng sahig. Ang panaginip na maglinis ng sahig ay nangangahulugan ng swerte. Sinasabi ng panaginip na ito, upang malutas ang iyong problema, kailangan mong pagbutihin ang iyong sarili. Dapat kang maghanap ng isang analysis upang mas maunawaan ang iyong sarili at kung paano ka nauugnay sa buhay na ito. Ang paglilinis ng sahig sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig din na darating ang swerte pagkatapos mong mapabuti ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng kusina. Ang panaginip ng paglilinis ng kusina ay nagpapakita na sa tingin mo ay mas mababa sa isang tao o isang partikular na sitwasyon. Bigyan pansin ang iyong sarili at tandaan na ikaw ang may kontrol sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng mesa. Kapag naglinis ka ng mesa sa isang panaginip, oras na para sa isang update. Ang panaginip ay nagpapahiwatig na ang mga problema sa iyong buhay ay mabilis mong malulutas. Ang panaginip na ito ay nagpapatunay na ang problemang iyong haharapin ay hindi kasing hirap ng iyong iniisip. Gayun din ang panaginip na ito ay nagpapakita ng kalayaan at inaalis mo ang isang bagay na hindi ka gumagalaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng kalan. Ang panaginip ng paglilinis ng kalan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa iyong paraan upang maabot ang isang layunin. Ipagpatuloy ang gawaing ito at agad mong aanihin ang mga gantimpala. Ang isa pang interpretasyon ng panaginip na ito ay nawalan ka ng tiwala sa iyong sarili at pakiramdam mo ay mas mababa sa maraming mga kondisyon. Patakbuhin mo ang gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng refrigerator. Ang panaginip ng paglilinis ng refrigerator ay isang babala na mag-ingat sa iyong mga aksyon. Maaari ka magkaroon ng ilang mga problema sa hinaharap dahil hindi maganda ang iyong pagkilos. Makakatulong kung maaalala mo ang batas ng sanhi at bunga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng dingding. Ang panaginip ng paglilinis ng dingding ay nangangahulugan ng mga limitasyon. Ang mga pader na nakikita mo ay mga hadlang at ang mga ito ay kumakatawan sa mga lumang gawi na maaaring limitahan ka. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na nililinis mo ang iyong buhay sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga katiwalian. Kaya ang paglilinis ng dingding sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na inaalis mo ang humaharang sa iyo at hindi ka makagalaw ng malaya. Maglaan ng oras upang palayain ang iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng banyo. Ang panaginip ng paglilinis ng banyo ay nagpapahiwatig na ikaw ay masyadong nag-aalala tungkol sa mga bagay na hindi magagawa. Minsan, tumutuon ka sa pagtulong sa mga hindi karapat-dapat na tao at ginugugol ang iyong enerhiya sa pag-train. Itakda ang iyong sarili na tumuon sa iyong sarili, magsanay ng pangangalaga sa sarili at mag-alala tungkol sa kung ano ang gusto mo. Ang paglilinis ng banyo sa isang panaginip ay nangangahulugan din na ang iyong pag-asa ay matutupad sa lalong madaling panahon. Tangkilikin ang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng kwarto. Ang panaginip ng paglilinis ng kwarto ay isang nakikitang problema. Walang dahilan para mawalan ng pag-asa dahil sa problema at mabilis kang malulutas at sa tulong ng iyong mga kaibigan o pamilya. Ang isa pang interpretasyon ng panaginip na ito ay kailangan mong pag-isipang mabuti ang paraan ng pagtingin mo sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng mga bahagi ng katawan. Kapag nilinis mo ang isang bahagi ng iyong katawan, ang panaginip na ito ay may magandang kahulugan. Sinasagisag nito na inaalis mo ang masamang enerhiya mula sa iyong sarili. Makakatulong ito sa iyo na maging mas mabuting tao para sa iyong sarili at sa iba. Bukod dito, ang panaginip na ito ay dumating upang bigyan ng babala na ang magagandang bagay ay darating sa lalong madaling panahon at ito ay may kaugnayan din sa kayamanan. Maaari kang makakuha ng pagtaas o kahit na mana.